Hello guys! Dito kami ngayon sa Daan Park. Ayan. 5 o'clock na ngayon guys ng hapon. And ayan yung park dito sa Daan Park. Ganda ng mga puno guys. Ayan. Ayan pa yung puno. Ang ganda. Kasama ko. Nagbibideo-video din. Ang ginagawa mo dyan? <laughs> Lalo hindi pa kaming dalawa lang naggala-gala dito sa park, guys. Ayan.
Kumuha tayong labong.
Ayan, kasama ko dito, isa kong kaibigan. Papasok tayo sa kawayanan, guys.
Kumuha tayong labong.
Ayan, ang ganda dito, guys. Sa park, sa Daan Park. Ayan. Ayan, kawayanan. Kasama ko dyan. Ang ganda. Ang ganda ng mga puno dito, guys. Ayan, kawayan na yan. Diba, guys? Ang ganda ng puno, diba?
Ayan.
Hi! <laughs>
Ayan, ito yung kasama ko. Isang vlogger din.
Hello!
Ayan, ang ganda dito.
Ayan. Ayan din kasama ko. <laughs> Ayan. Kami lang dalawa, guys. Dalawa lang kami naglalakad-lakad dito sa park. Wala kami ibang kasama. Di ba, guys? Ang ganda.